So after po namin na mamasyal at maglakad-lakad po sa pailaw, nakaramdam po kami ng gutom at saka pagod, kaya po bumaba kami dito sa baba. So sa taas kasi yung pailaw, tapos yung mga bilihin, yung mga pagkain, andito po sa baba ng pailaw mismo. And natutuwa ako at na-amaze kasi very organized po yung ginawa ng LGU para sa pailaw at saka dito sa mga bilihin. So itong area na to is puro pagkain po yung binibenta dito. Tapos meron na din pong na-provide na mga tables and chairs para po sa mga gustong kumain. And alas 9 na po ng gabi ngayon and sobrang dami pa rin po ng mga tao. Ang dami pa rin pong namamasyal, ang dami pa rin pong kumakain, at madami pa din pong open na mga stalls ng pwede mong pag-orderan ng mga kakainin mo.
May calamares po kayo? Wala po yung mga to? Ha? Mura?
60 per one.
And ito yung isa sa mga na-enjoy ko ngayong gabi kasi meron pong open mic na pwede pong kumanta yung mga tao, yung mga bisita, na pwede mong ipamalas yung talento mo sa pagkanta.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan.
So yan, pwede mong i-enjoy na makinig ng mga kumakanta, tapos sabay yung kain, tapos kwentuhan sa pamilya. So perfect siya para pasyalan din po na pwedeng mag-bonding yung mga family kasi yan nga may mga pailaw, tapos pagkatapos mong mamasyal sa pailaw at nagutom ka, pwede ka pong bumaba dito sa baba mismo ng pailaw para magmerienda naman at makapagkwentuhan sa family mo. Tapos yan, habang nakikinig po kayo ng mga kanta ng mga kumakanta. Kaya buti na lang talaga lumabas kami ngayong gabi. Kasi nga po yung mga magulang ko, hindi pa po nila na-try yung mga ganito. Kasi pag gabi, ang ginagawa lang po nila is yan, kakain, tapos matutulog. Buti na lang talaga pumunta kami dito at naipasyal sila.
Kakaya.
O di ba, sobrang sarap magkape habang nakikinig ng mga music. Ang gagaling din at ang gaganda ng mga boses ng mga kumanta. So ito nga pala yung kape na hinahanap namin pagpunta namin dito. Pero yun nga lang, after namin kumain, tsaka pa namin nakita. And pauwi na po kami. So yun lamang po and thank you so much for watching. Bye-bye!